Na alis na ako. Putang ina niyo, di kayo umalis.
Nag-ano rin kami, may pamilya na.
Oo. Oo, sige, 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 bahala kanya-kanya tayo.
Saglit, ay, ayun, doon ka na namin dadalahin.
Ah, putang ina niyo, kayo, doon kayo, ako hindi. Kaya ko pa, kahit mag-isa.
Pa, kailangan mo dalahin na lang doon, pa. Saglit lang.
Tawag kang tawag.
Sa ano, patapat siya mo nga saglit, mag-usap tayo. Dito, buhay dito, ano, ano. Di ba, ano,
Ano?
may ang tagal, matagal na gusto sabihin to ni kuya tsaka ni ate.
Oo, kanino?
Ano ba naman? Saglit lang, huwag ka munang mag-ano-ano.
Putang ina mo ka, kinakabahan naman ako sa putang ina mo ginagawa mo eh. Ano na naman sinasabi?
Hindi.
Na alis na ako, putang ina niyo, di kayo umalis.
Ang OA naman yun na naman siya eh.
O ano pala? Anong sasabihin? Ano matagal na?
Ano, di ba tumandi, siyempre, di ba natandaan mo nakaraan, di natin, ano, nagagala-gala tayo.
Na? Oh!
Ginagala-gala ka namin.
O ngayon, ayaw niyo na.
Hindi, saglit lang.
Nasawa na kayo. O ano pala?
Hindi. Dahil ano, tumatanda-tanda kami. Siyempre, na, ano, nag-aano rin kami, may pamilya na.
Oo. Oo, sige, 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 bahala kanya-kanya tayo.
Saglit, ay, ayun nga eh, saglit lang.
Oh.
Balak sanang ano, parang napag-desisyon na namin tatlo na kung ilalagay ka na lang sa Home for the Aged.
Ano? Na? Putang ina mo!
For the Aged.
Putang ina mo!
For the Aged.
Putang ina mo! Gago!
Pa, na umano ka, maupo kayo dito.
<laughs> Malakas pa ako, gago! Home of the Aged, tangina nyo, ginagawa nyo na akong wala na sa mundo ah.
Maayusin niyo naman yung ano, hindi, siyempre,
Eh, Home of the Aged, alam mo yung ibig sabihin ng Home of the Aged?
pagka ganun din, at may
Para binaliwala mo na yung putang inang magulang mo.
hindi, at least may mag-aalaga sa inyo doon.
Hindi mo lang mag-aalaga, kaya kong sarili ko. Oo.
Hindi, siyempre, paano kung umalis ako, mag-ano, o, sino mag-aalaga sa'yo?
O di pala ka! Oo, di sarili ko.
Hindi, yun nga yung gusto namin i-ano pa.
Ano?
Yun lang yung gusto namin sabihin sa'yo na kung ano, kung maaari, doon ka na namin dadalahin.
Ah, putang ina nyo, kayo, doon kayo, ako hindi. Kaya ko pa, kahit mag-isa. Gusto bigyan mo lang ako isang ano. Doon ako sa ano, isa ko lang doon.
Eh, paano pala yung, ay, gusto, nakakontak na si, ang alam mo kung bakit ano, kung bakit hindi nag-uuwi-uwi si kuya.
Ano?
Siya yung naghahanap nung ano nga.
Oo. O, putang ina niya, siya nang home of the Aged, tang ina niya. Putang ina niyo, hayop kayo. Ang lakas-lakas ko pa eh, yung
Umupo kayo naman, umupo kayo dyan pa, nag-uusap tayo dito kasi siyempre gusto kong ano, hindi, gusto, ano ba, gusto kong ano yung ano mo.
Hindi! Yo, gago. No, ginawa niyo akong, ano, yung vegetable.
Ayun nga yung,
Kaya ko, kahit wala kayo.
pa, ayun yung,
Noon nga, ang putang inang tagal-tagal na wala yung magulang mo, kinaya ko, putang ina niyo eh.
ayun yung kailangan mo na may mag-aalaga sa'yo doon na lang.
Hindi na, kahit wala mag-alaga.
Pwede na sa akin.
Eh, paano nakontak na yung ano doon?
Ah, putang na niya, hindi tablayin nyo. Sino masusunod? Ikaw o ako?
Pa, kailangan mo dalahin na lang doon pa.
Oh, tangina mo, hindi ako loko-loko. Para dalhin ako doon, ha? I-rehab nyo kami para akong i-rehab.
Hindi ka ire-rehab pa, may mag-aalaga sa isa ano.
O, ganun din yun. Ganun din yun. Ano, wala, parang tanga na lang ako gano'n. Anong gagawin ko ron? Oh, mas maganda yung visa ko kahit pumunta ako kahit saan. Masaya ako.
Ayun nga, that's nandoon ka, marami kang kasama, mga ano.
Ah, punta nakakulong ka?
Hindi ka ikukulong pa, may aalagaan ka
Ano ba ibig sabihin ng holiday? Doon ka lang.
aalagaan ka na maayos doon.
O, di ba hindi ako mag-alaga? Magsarili ko mag-alaga.
Eh, sino mag-aalaga sa'yo dito nga?
Sabi ko, sarili ko.
Ay, ano, ayun yun yung nababagay, yun yung kailangan.
Ah, hindi. Hindi nababagay. Sa isip nyo, nababagay sa akin. Hindi. Tangina mo.
Sino mag-aalaga sa'yo?
Walang problema, sarili ko. Kaya ko.
Dadalahin ka, eh, paano pagsusunod, balak nga namin sana next week na.
Ah, putang ina nyo, shit kayo. Next week.
Ano ba, next week dadalahin nga?
Shit, shit kayo. Next week, tang ina nyo. Susunod ko.
Papa, ano ba naman itong kausap mo?
Hindi kami pwede. Bakit sino masusunod? Kayo ba o ako?
Siyempre kami na magdidesisyon nga eh.
Ay, hindi ako pwede mag-desisyon kayo, pero sa akin hindi pwede. Naintindihan nyo? Ang ina nyo, anak ko lang kayo, hayop kayo.
Nagiging ano ka na eh, nagiging makakalimutin ka na nga, so kailangan ka nang dalahin doon.
Yun. Ulol! <laughs> Baliw! Mo English?
Sino mag-aalaga sa'yo dito?
On my own! Sarili ko! <laughs> Gago! Ang ina mo!
Bahala ka.
On my own!